Oo, hindi, yung mais lang. <laughs> Hindi naman ikaw, kuya.
Ikaw pala yung ano, natin ano, nakaraan.
Oo, ako yung nag-video nung nakaraan. Sa mais mo sila natakam, hindi dito sa video ko. Ayan, oh, ayan na guys, bibili na ako ng isang mais. <laughs> Kuya, hindi mo wala ako pinilian ng maganda.
Maganda yan, ma'am. So beautiful.
Ay, maganda daw to.
Yes.
Ayan, kunti na lang yung tinda ni Kuyang mais, oh. Ayan. Ay, sa akin, kuya. Oh, 30.
30 pesos na.
Akala ko 35.
Hindi, 30 lang, ma'am. Thank you.
<laughs> Ay, akala ko 35, pinatawad ako ng 5 piso. Ayan, kuya, maraming salamat.
Thank you.
Kuya, anong pangalan mo?
Jo Marie
Ay, si Jo Marie. Ay, si Jo Marie Eliana.
Sige po, thank you.
<laughs> Bye, kuya. Sana'y maubos ang iyong mais. Kuya, wala nga akong pambili ng ano. Isa nga yung binili ko eh, oh.
A few moments later. A few moments later.
Ayan guys, kain tayo ng mais guys. Kararating ko lang galing sa racket. So, pagoda, gutom. <laughs> Ayan guys, wait lang. Hindi ko alam kung paano kagatin to. <laughs> Testing.
Ako sa bayan, naglinis kami ni Nance TV 18 sa aming church. Kami ay nagkuskus. Kaya kami ay isang pagoda. Pero ako ay kumain na kanina ng tanghalian. So pagdating ko dito, kumain ulit ako. At ako ay, nung pauwi, nakakita ako ng mais. Ayan, bumili ako ng isang piraso sa halagang 35. Ayan. Nilagyan ko na ito ng butter kanina. Harap. Masyado malaki yung mais. Nilagyan ko ng kaunting asin. Sarap. Parang hindi ko mauubos, guys.
Simot. Sabi ko sa inyo guys, gutom ako. Kumain ako ng kanin, kumain ako ng cake. Kasi ito yung panghuli kong kinain guys. <laughs> Ang ganda ko kumain ng mais. <laughs> Ayan guys, thank you, thank you for watching. Mega love shout out all. Ayan, thank you, thank you. God bless all. Bye.